Hello, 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 hello. Ito. Tangina mo, Kimboy. Marami na nga kaming naloloko eh. Naghihirap na. Naghihirap ulol.
Maghirap ka na? Ay naku, mahirap na yan.
Enzo, kunin mo to. Padala mo kami.
Uy, maghugas na kayo ng pinggan kasi mag-live-live kayo dyan.
Ikaw muna, ikaw muna, ikaw muna, ikaw muna.
Ah, na kaya na, ang ingay nyo lang eh.
Ne.
Ang ingay nyo lang akin na yun.
Oy, ano ba yan? Wala bang viewers dyan? Viewers? Viewers? <laughs>
Hoy!
Marami kasing tao kaya ano, tignan mo naman, oh.
Bibe. Heavy. Bibe.
Yan, tingnan mo na, tingnan mo na yan.
Sige mo na. Sige niya. Sige, sige.
Ano ba yun?
Kala niyo ba to?
Hi!
Uy.
Gimili, gimili.
Oh.
Mga pakyo kayo, ako.
Bakit din ikaw, gago? Scammer ako. Proud ako. Scammer ako. Proud ako. Scammer ako. Proud ako. Okay, lahat naman po yun ng mga pictures doon na makikita ninyo. Tama naman po lahat ng mga pictures doon. Kaya aminin ko, ako po yun nung normal na mamamayan pa lang po ako. So, syempre, uh, dati normal na mamamayan tayo. Uh, dalaw-dalaw lang tayo doon. Syempre, pag may shot.
Ay, tanga mo! Ha? Bobo ka, bobo ka, bobo ka, bobo ka. Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Oh my God.
Kupal, no? Mga salot sa lipunan. <laughs> Mga kupal! Ha? Mga salot! So guys, no, another Diyos mio marimar. It's kupal. Kupal talaga, literal. Kupal, di ba? Malutong yon. Salot at mga kupal dyan. Mga kupal. Okay, literal na kupal talaga yan. So dun ha, para dun sa ano, nag-post.
Ha?